Hi guys! Welcome to my channel! After ng aking exercise guys, mga thirty minutes. So five P M na po ngayon, five thirty P M so ayun. Um, magluluto na po ako ng aming hapunan. Simpleng ulam lang ito mga ka-channel pero masustansya siya. Tipid ulam. Ayan. Samahan niyo po ako magluluto ng aking hapunan na ulam. Ayan. Let's go guys! Ito yung aking mga recipe mga ka-channel sa aking lulutuin na ulam. Yung aking lulutuan ngayon na panghapunan namin. Ayan, talbos ng kamuti at saka sardines na ganyan ang aking lulutuin. Simpleng ulam yan mga ka-channel pero gustong gusto yan ng aking mga kids. Ayan, samahan niyo ako guys, lutuin natin ngayon. Okay, let's go guys. Hiwain natin tong aking, aking ano, um, bawang. Pipitpitin natin yung bawang kasi pag pinipitpit natin to, mas lalong mas lalong masarap yung ano niya, yung kanyang lasa. Mas masarap. So, mga ka-channel, itong ulam ko to na niluluto. Ayan. Ito mga ka-channel, gustong-gusto nila to. So, that's why I cook the talbos. Ayan. Simpleng ulam lang naman to. Oh, kasi, bihira lang ako magluto mga ka-channel. Mostly, bumibili na lang talaga ako ng ulam kasi, Diyos ko Lord, sa mahal naman ng ulam ngayon. Sa mahal ng isda, karni, di ba? Kung mamamalengke mga ka-channel, kulang-kulang four hundred ang gagastusin mo. Ayan. Oo, pero ang ginagawa ko para makatipid ako mga ka-channel, you know? Para makatipid ako, bumibili na lang ako ng lutong ulam. Oo, kasi yung lutong ulam mga ka-channel, tatlong order na yan. Imagine mo yung tatlong order na ulam, nasa one hundred fifty lang. O, di ba? So, sobrang tipid ko. Oo, kasi kung mamamalengke ako mga ka-channel, di ba? Nasa four hundred lahat yun. Di ba? Bibili ka pa ng sibuyas, kamatis, bawang, isda, o di ba? Gulay. So, ang ginagawa ko, bumibili na lang talaga ako kasi ready to eat na yun. Kakainin mo na lang, hindi ka na magluluto. Tipid ka pa sa gas, di ba mga ka-channel? So, ganun ang technique ko. Lalo na sa akin mga ka-channel, mayroon akong dalawang college, ayan. Uh, although third year college na sila, sobrang mahal po ng tuition nila. Grabe, sobrang tuition. Imagine mo yung tuition nila mga ka-channel, ang mahal-mahal. Parang, alam mo mga ka-channel, nung, nung first year, nung first year college pa lang sila, Medyo, medyo okay pa mga ka-channel kasi yung shop ko, okay pa yung kita. Oh. Tapos ngayon, nag-second year college sila. Ayan, isi-share ko na rin yung aking ano mga ka-channel ha. Habang nag, nag-prepare tayo ng aking lutuin na ulam, habang naggagaya tayo ng mga, ng mga seasoning, habang nag, nag-slice tayo ng mga seasoning, so i-share ko na, i-share ko na rin sa inyo yung aking ano, um, pagpapaaral ng dalawang college. Yung isa mga ka-channel, oo, babae, uh, third year college na rin po, third year college na siya. Ayan, um, um, imagine niyo po yung tuition niya, ang laki-laki. Kasi ano siya eh, tourism. Tourism mga ka-channel, ang laki ng tuition. Nung nalaman ko yung tuition niya na ganun ang isang sim, alam mo mga ka-channel, naiyak talaga ako kasi hindi ko alam kung makakatapos sila or or mapag-aral talaga namin or makayanan namin yung tuition na sobrang laki. Can you imagine mga ka-channel ha? Nung umpisa forty plus lang, first year. Sabi nila sa akin, Mama, bababa yan pag nag-second year to third year sila. Yun ang sabi sa akin. Nagulat ako mga ka-channel. Nung nag-second year, pataas ng pataas yung tuition nila. Diba? forty plus, forty. Tapos ngayon, biglang nagiging forty-eight. Third year, ay nung second year, forty-eight yung tuition. Pareho lang sila ng isa kong anak. Kasi dalawa yan sila sabay mga ka-channel. Sabay yan sila. Uh, yung isa psychology, sabay yan sila. Oo. Pareho ang tuition nila. Alam mo, nung nag-third year na sila, sabi ko, my God, sabi ko, bakit palaki ng palaki yung tuition ninyo? Sabi niyo, liliit ng liliit. Mga ka-channel, sobrang laki talaga, lumaki. Tapos nagulat na lang po ako na ganun kalaki yung tuition nila. Kukuha lang ako ng scissors para panggupit sa ano, sa ating talbos. So, yun. So, ayun mga ka-channel. O, tapos nung ano, nung uh, nung nag-enroll na sila ng third year, oo, aba, lumaki. Lumaki na, alam mga ka-channel, nagiging fifty-five ang tuition nila. So, umiyak talaga ako ng umiyak mga ka-channel. Alam mo ang ginagawa ko mga ka-channel, natakpan na ako ng talbos. <laughs> Oo, dito lang yan. Tapos ang ginawa ko mga ka-channel, nag-pray na lang ako, nag-pray na sana makayanan namin mag-asawa, yung pag-aaral namin sa dalawang anak. So, hindi naman pwede namin ito i-give up kasi third year na sila. So, ayan, marami akong mga paraan, mga technique, mga technique paraan. Kaya ang ginagawa ko, tinatrabaho ko talaga yung aking YouTube channel. Kaya kahit pa paano, makasahod man ng kunti lang, makasahod man lang ng kunti, oo, or magkano lang yung sahurin ko, at least makadagdag ako ng pang-tuition sa aking mga anak. So, yung mga ka-channel, ayan. So, balikan ko kayo mga ka-channel mamaya, ha.
Welcome back guys! Ayan, tapos na nga po ako maghiwa, mag-slice ng aking mga recipe. So, umpisa na natin magluto. Tara, samahan niyo ako. Okay guys, ayan, magluto tayo mga ka-channel. Start na tayo. Kasi nagmama-, nagmamadali ako magluto guys pa kasi oras na ng aking. Sa bagay, seven P M pa naman yung aking live. So, eksakto talaga mga six P M makaluto or six thirty makaluto na ako ng aking ulam na panghapunan nila. Para kakain na lang sila mga ka-channel. Wala na silang ibang intindihin. Okay? Ayan. So, ang sandok. Andito. Dito ako kukuha ng nandito. Ito yung aking sandok mga ka-channel. Mga ka-channel, paborito ko gamitin kasi very cute. Oh, yan yung, ito yung gusto kong gamitin. Ayoko ng malaki. Ayan. So, maglagay na po tayo ng mantika. Okay. Lagay na natin yung mantika natin mga ka-channel. Ayan. Kasi mga ka-channel, pinapahawakan ko yung aking cellphone sa anak ko kasi wala pa akong, meron akong isang lagay ng cellphone na stand, kaso ginagamit ko doon sa aking, ano, sa aking light. Ayan, sa aking light doon sa aking pagla-live. So, hindi pa ako nakabili ng isa. Ngayon, bibili, bibili ako mga ka-channel pag nakasahod ako ulit. Ayan. Isa-isahin ko lahat ng gamit ko sa aking pagla-live. Ayan. So, let's go. Mainit na siya, guys. Ito tayo sa bawang. Sa bawang muna mga ka-channel. Hmm, sa bango, ang bango ah. Ayan. Yung mga bawang natin, ipa-brownish talaga natin to para medyo maluto at yung lasa niya talagang mahalo dito sa ano, ipa-brown natin. Yan, ganyan po talaga ang ginagawa ko tuwing magluluto ako ng ulam. And then, isabay ko na yung sibuyas at kamatis. Ito yung madali lang lutuin para sa akin. Oh, kasi ano, um, paborito din kasi nila ito eh. Kahit anong gawin kong bili ng ulam, oo, mas bet nila ito kainin. Kasi paborito nila yun. Okay na rin to kasi tipid. Masustansya na yung talbos, talbos na ihahalo ko dito. Tipid.
So, ayun, luto na po yung sibuyas sa kamatis. Malambot na po sila, ayan. Malambot na. So, pwede na natin i-mix yung ating ulam na. Yan. Diba? Ayan. Tapos, ito, i-ano natin, hati-hatiin natin para medyo mag-observe yung kanyang sabaw at saka yung kanyang, yung lasa ng sibuyas, bawang, kamatis. Mag-observe. Ayan. Ayun mga ka-channel. Mga ka-channel, takpan muna natin to. Din mga three minutes siguro kapag kumulo na siya, saka natin i-mix yung talbos. Ayan, takpan natin mga ka-channel. So, ayun. Balikan ko kayo mamaya, guys. Ayun, guys. Hugasan muna natin yung talbos. Ayan, hugasan natin para kumulo na kasi yung aking ano. So, hugasan natin yung talbos. Ayan, di ba? Kita niyo yung dumi ng talbos mga ka-channel. Ayan, oh. Ayan, tapos na mga ka-channel, nahugasan ko na yung talbos. Ayan. Pwede na natin ilagay. Tingnan natin yung ano kung kumulo na. Mga ka-channel, kumulo na nga po yung ating ginisa. Pwede na natin ilagay yung talbos. Ayan mga ka-channel. Nang, nangungulit yung pusa. Kasi nakaamoy ng ulam na masarap. Mauna pang kumain sa amin. So, ayan, ilagay natin. Yan, pagkalagay niya mga ka-channel, pwede natin takpan ulit para kumulo. Para maluto yung talbos. So, saka natin lagyan ulit ng seasoning. Ayan, ng asin. Ayan, ng pampasarap. Para medyo mas masarap ang lasa. So, takpan natin guys. Balikan ko kayo mamaya guys. So, ayan guys, tara, tingnan na natin. Ayan, kumulo na nga po oh. Ngayon mga ka-channel, para hindi siya masyado ano, ganyan lang ang gagawin natin. Kuha tayo ng sabaw sa side, ilagay natin sa gitna, ganyan. Ganyan lang po, para hindi siya masyado madurog. Ganun lang ang gagawin natin.
Diba? Ganyan po. Diba? Ang bango, ang sarap ng amoy. Ito mga ka-channel, alam mo, manamis-namis to. Masarap talaga yan. Ganyan. Tapos ngayon kuha tayo ng asin, timplahan natin. Ganyan. Ganyan lang po. So, isang ano po, ganito lang po. Oh. Ganitong asin, ayan. Lagay natin sa side. Ayan, dito lang po sa side, ayan. Tapos, ganunin po natin yung asin dito sa side. Ganyan. Saka natin ihalo, sa, ilagay sa gitna. Ganyan. Tapos, ganun din sa kabila. Dito. Sa gitna mga ka-chan, ay sa side. Ayan. Tapos, iganon din natin sa gitna. Ayan. Diba? Ganun po yung technique ko. Ganun po yung technique ko magluto. Ngayon, lagyan natin ng seasoning ang ating magic na ano. Yun guys, ganyan lang po. Ikot natin. Ikot. Tapos hanggang gitna. Ayan. So maglalasa na po yan. Yay! Ang sarap na. Luto na po. Wait lang mga ka-channel. Iharap sa akin yung ano. Tapos titikman natin kung ano ang resulta ng kanyang lasa. Ayan. So tikman po natin. Mmm! Perfect mga ka-channel. Manamis-namis. Masarap talaga. Ayan. Isa pa po. Mmm! Sigurado ako marami makain ng mga anak ko sa aking partner sa buhay. So, ayun mga ka-channel. Luto na nga po. Ready to eat na po yan sila. Ayun guys. Thank you for watching. And don't forget to like and subscribe my channel. Ayan. At i-click ang notification bell for more details sa aking mga video. Bye guys! Love, love, love! Mwah!